Pambihira to. <laughs> So yan mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi sa inyo ngayong araw na to. Ngayon ay bisperas ng Pasko, December 24, 2024, dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Yan, at maganda ang panahon natin ngayon, no? Nako, ayun si Haring Araw palabas na. 10:30 ng umaga mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At nako, napakaganda talaga ng simoy ng hangin pag Pasko. At syempre, aalis muna tayo kasi bibili tayo ng panghanda. Hindi tayo nakabili ng panghanda noong nakaraang Martes. So sasakay tayo sa sasakyan ni panganay na prinsesa. Pag dumating na ang January, ganito na rin yung magiging sasakyan ni mahal na Reyna. Ang gagamitin sana namin sasakyan, si sasakyan ko. Eh sabi ni panganay na prinsesa, sabi niya, siya na lang daw ang magda-drive para
Pagasan mo lang ako.
makapag-concentrate ako sa pagbububunga nga sa pagbablog natin. Yan. Buti naman, maraming maraming salamat sa iyo, panganay na prinsesa.
Saan tayo? Pa-Marks muna tayo?
Ano, parang kailan lang.
Marks muna.
Yung daan natin ay yung daan natin, maganda-ganda pa rin kahit papaano. No? Hindi pa rin nag-snow kahit papaano. Yan.
Hindi ako dumadaan dito.
Ba't hindi kayo dumadaan dito, ma?
Ay, nahulog.
Ayo, kasi walang stoplight, no? Ako mas gusto ko rin yung dumadaan ako sa may stoplight eh, kaysa sa walang stoplight.
Ayoko niyan. Lagi nalalaglag to.
Eh alam niyo naman yung mga kabataan ngayon, mga kainags, ano, malalakas ng loob ng mga yan eh. Diba? Siyempre proud na proud tayo, no?
Mark siya.
Proud na proud tayo sa mga anak natin. Ganito na yung kanilang estado sa buhay. Naka naman talagang. <laughs> Hindi, siyempre mga kainags, proud ako eh, no? Siyempre, yung responsibilidad natin bilang isang ama eh naibigay na natin sa ating mga anak, di ba?
Ah, sana bigay.
Kaya yung mga successful na mga bata na nakikita natin, yung mga anak natin, pag nakikita natin, eh masaya tayo mga kainags.
Wala. Wala.
Mas masaya tayo syempre.
Dito na natin na
Yan. Magparking, kabibilis, no? Kabibilis at saka kabisadong kabisado, kalkuladong kalkulado yung mga pinagagawa. Yan, nako po. Pag dumating man yung sasakyan mo, ganyan na rin, no? HRB, color black, no? Dito tayo sa Marks pupunta muna. Meron lang muna mga bibili na regalo si Mahal na Reyna. Hindi ko alam kung kanino niya ibibigay. Makakasama niya yata sa trabaho. Ha?
Shoppers.
<clears throat> Shoppers na. So ayan mga kainags, ano, nakabili na tayo ng mga gustong bili ni Mahal na Reyna. Dito sa Marks, nako. Regalo raw. Tapos ngayon, pupunta naman kami sa Shoppers. <laughs> Sunod-sunod lang tayo eh. Tapos eh, <laughs> mag-grocery na tayo. Yan. Sunod-sunod lang tayo. Mabuti naman eh, meron na tayong driver mga kainags. Ano, hindi na tayo mamomroblema sa pag-drive-drive. Yan. Diba?
Diba? Nako. Yan o, maputik talaga, no? Pagka winter, may snow. Yan talagang ganyan. Ganyan talaga sasakyan dito. Na si panganay ni Princess Cesa, naka winter tire na yan.
Yeah. Parang mababa.
Winter tire na mga kainags, ano. Pinapalitan niya every season. Kaya dito tayo, ano, magpa-park na tayo rito sa Shoppers. Tapos na kaagad, ganun lang, ano. Tsaka iba talaga pag ang sasakyan mo medyo, ano, pag hindi truck, no, mga kainags, ano. Yung SUV lang na mga ganito. Ang daling i-park, madaling maghanap ng park, madaling umarangkada. Yan, hindi katulad nung sasakyan natin na kapag yung truck kasi natin mahaba, malapad, ano. Kaya medyo mahirap mag-park pag mga ganito, ganito lang kaliit yung mga sisingitan natin. Hirap nga lang ako bumaba. <laughs> Ang liit eh. Hindi ako sanay. Nasanay ako sa truck nating malawak. Mga kainags, ano, bibili ako ni Mahal na Reyna ng pabango. Ito, to. Nagustuhan ko. Yan. So, reregaluhan niya raw ako. $135 ang presyo nito. Ayan, oh. Ayan naman talaga. Tinanong ako ni Mahal na Reyna kung gusto ko raw ng pabango. Sabi ko, syempre naman gusto ko ng pabango kasi para naman maano yung panggigitata ko. Yung pagiging lasang asin, amoy pawis. Maiba naman, mabango naman. Yan. Bango. Salamat kay Mahal na Reyna. <laughs> Maraming biniling pabango si Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Ayun na, binabalot na. Oh. Ayan, mahilig sa pabango si Mahal na Reyna eh. Yan, salamat Mahal na Reyna. Tapos ano, baka tanongin niyo ako kung ano yung regalo ko kay Mahal Reyna. Siyempre, yung pagmamahal ko sa kanya. Mua, chup chup.
Never ka nagregalo.
Bira ka no. Pag mo bistuhin.
Never.
Yung pagmamahal na binigay natin sa kanila, yung sakripisyo na binigay natin sa kanila. Di ba? Yeah.
Oo nga.
Kapal ng mukha eh, no? <laughs> Yan, ito, ito, tsaka yun. Tapos kukuha pa si Mahal na Reyna ng isa pa. Ba, ang dami.
Ako din, maghahanap ako ng sa akin.
Ha? Ang dami ha.
Mayaman.
<laughs> Ang daming pa bang binili ni Mahal na Reyna? Puro paregalo lang, ano? So ito yung binili namin, no? Ay, binili pala ni Mahal na Reyna. Paregalo. Ito yung sa akin, no? To. Yan. So bale, binayaran ni Mahal na Reyna 666. Lahat-lahat sa apat na pabango. Ha? Galante si Mahal na Reyna, no? Yung pagiging galante niya, yun naman ang pagiging kuripot ko. Yo. <laughs> Ha? O, tara, tara. So mag-grocery naman kami ngayon para may panghanda tayo sa ano, sa bisperas ng Pasko mamayang gabi. Magluluto sila. O, yung resibo. Ito yung ating tok na binili.
Pati yan. Yan, binigay sa akin lahat yan.
Merong pagbibigyan ng regalo si ano, si Mahal na Reyna. Nako, yan o, putik na yung ating tatapakan ngayon, ano. Oh my God, baka madulas tayo. Panginoon.
Grabe, ang hirap maghanap ng parking ngayon mga kainags ng December 24, bisperas ng Pasko kasi maraming mga nag-grocery, maraming mga humahabol sa panghanda, yung mga binibiling panghanda mamayang gabi. Supermarket. Buti na lang nakachamba kami rito ng isang parking kanina. Pupunta muna kami ni Mahal Arena sa The Bread House. Bibili ng pagkain. Yan ako. Ingat ka ma.
Inags!
Hey! Kumusta po? Yan, kumusta?
Merry Christmas!
Merry Christmas. Happy New Year. Yan, may mga subscribers tayo. Merry Christmas. Happy New Year. <laughs> Yan, meron tayong mga na-meet na mga subscribers na kakilala sa atin. Yan, ako po, Panginoon, yung mga daanan, no? Mga daanan natin, ano, no? Yan, dito tayo. Dandahan mo, baka madulas ka, ha? Yan, busy-busy ang mga tao ngayon, mga kainags, ano, kakabili ng mga panghanda mamaya, mga pangregalo.
Ala, wala na yata yung sisi.
Nako po, Panginoon. Merry Christmas sa inyong lahat.
Ayun, meron.
Merry Christmas po, Merry Christmas. Yan. Sige, sir. Parang mali pinuntahan natin, ha. Yung mga subscribers natin, na-meet up natin, ha. Yan, so nakabili na tayo. Ayan, ang mga tinapay, ha. Dala ni ano, ni panganay ni Prinsesa. Yan. Ano, teka, kaya mong dalhin? Ako na magbitbit.
O, bigay mo.
Ako na magbitbit. Yan, para may pakinabang naman ako. Para may pakinabang naman ako. Nakisakay na nga sa sasakyan. <laughs> Nalibre pa sa ano, sa pabango, regalo sa akin ni Mahal Arena.
Saan mo lalagay tapos mag-grocery?
Abay, kahit papaano ay makatulong-tulong naman tayo sa pagbitbit kahit papaano. Medyo yung kapal ng mukha natin ay bawas-bawasan natin kahit papaano. Lagyan ko na, sige. Lagyan natin sa kotse mo. Nakabukas na ba yon? Ah, bukas na raw yung bukas na. Tara. <laughs> Baka sabihin niyo mga kainags, ano, kapal naman ang mukha mo, inags. Wala ka regalo sa mga anak mo, sa asawa mo. Huwag po kayong mag-alala. Napakalaki po ng regalo ko sa kanila. Yung pagmamahal. <laughs> Sinumbat, ano? Baka sabihin niyo, sinusumbatan ko sila. <laughs> Bihira. Hindi, hindi, hindi. Tara, sakay mo, lagay muna natin sa sasakyan ni Mahal, ni Panganay. Let's go. Nako, maputik, maputik. Maputik ang mga sapatos. Ayan, ayan, ayan. Sige. Yan, so maraming tao ngayon dito sa grocery mga kainags, ano, dahil nako. Pay wala kami mapagparkingan dyan sa ano eh, parking eh. Ah, mukhang magluluto ng ano, yung salad si Mahal na Reyna.
Yung macaroni na.
Ah, macaroni salad ano. Tara, bumili kami ng papaya mga kainags, masarap to, lalo na to manibalang. Alam niyo yan, yung ano, yung manibalang na papaya, yung pag kinagat mo malutong, <clears throat> tumutunog talaga, no? Tapos sasawsaw mo lang sa suka, ano? Suka na may sili, naku, napakasarap.
Ano yan? Bibili nyo. Yeah. So maraming tao ngayon mga kainags, maraming bumibili ngayon ha.
Ano yung pambulalo ano?
Ano yan? Ano?
Bulalo?
Pambulalo? Yung ito.
O yung ano na lang, nilagang baboy.
O baka.
Baka, nilagang baka.
Nilagang baka. Yan. Nagtatanong sila kung ano raw yung lulutuin natin bukas. Sabi ni Mahal na Reyna, ano, bulalo raw na baka. Nakakuha pa tayo ng kalendaryo mga kainags, ano? Yan. Tara, let's go. Kailangan natin yung calendar year 2025. Nako. Ang putik, ang putik ng daan. Ah, doon tayo nagpark, no? Bitbitin na lang natin, ma.
Bili mo na lang.
Ako hindi, bitbitin nyo na. Kunin ko na, ibabalik ko na tong ano. Itong cart natin. Yan. Ang daming ano ngayon, ang daming sasakyan, no? Busy busy. Nako po, Panginoon. Ayan na. Buti na lang nakakuha tayo ng spot ng parking doon, no? Mabilis lang, no? Saktong-sakto nung ano, nung paalis yung nagpark dito, parating naman tayo. Pagka yung sasakyan mo talaga medyo makitid, ano? Eh, ano, masarap ipasingit-singit eh.
Malakas. Kailangan parang may ano ko sa ilong.
Ano mo, kalkulado mo, tansyado mo eh, no? So dito naman tayo sa Superstore mga kainags, ano? Ganon din ang Superstore ngayon, ano? Marami ring mga namamalengke dahil punong-puno ng sasakyan ang parking, oh. Kita nyo? Ganon talaga mga kainags, ano? Ah, ito meron dito. Dito meron dito. May espasyo, kakaalis lang siguro. Yan. Pero yung siyempre yung dinadaanan natin, maputik pa rin. Ganon din dito sa loob ng Superstore mga kainags, ano? May marami, marami ring tao. Yung ganito karaming tao, marami na sa amin yan dito. Dito sa Canada. Sobrang marami na yan. Maghahanap tayo dito ng ano, yung ano, zero alcohol mga kainags na alak, no? Na ano to, yan, katulad niyan, no? Zero alcohol. Yan. So walang alcohol to. Wine. So nagpapahanap si Mahal na Reyna. Zero alcohol. Yan, lagay natin dito. Yan. So tara, alis na tayo. At least meron tayong maiinom mamaya kahit pagkatapos kumain.
Smile, one.
Smile, yan. So mga kainags, meron na, may subscribers tayo dito, tropa natin.
<laughs> Parang hindi kapitbahay yung anak ko eh, no?
Shoutout sa inyo. Ay, kasama natin sa trabaho. Sige, Merry Christmas ah. Merry Christmas. Yan. <laughs> Idol na idol tayo ng anak nila eh.
Ano yun?
Halika na rito.
Tama ka niya sa vlog.
Ilan taon ka na? Oh, say your name.
Kayla.
Kayla. Oh, English pa kining ah. Bihira, no. Sino pinapanood mo sa YouTube?
Ikaw.
Uy, thank you very much. Sino idol mo?
Ikaw.
Uy, thank you very much. Sabi sa inyo eh, no? Ayan, shoutout sa kanila. Shoutout kayo na sa ano? Sino yan? Sa Tito, ano?
Si Tito Patrick daw.
Tito Patrick.
Sino pa?
Na. Tito Patrick yan. Shoutout kay Tito Patrick. Oh, shoutout sa inyo lahat. Parang nahiya ka sa camera pare. Huwag kang mahiya pare. Pambihira naman, no. Okay, sige, kita tayo sa ano ha.
Nakita din kita sa wakas.
Uy, buti naman. Napakaswerte mo. Yeah.
<laughs> Mga kaututang dila natin, ano, <laughs> bihira. Nagulat ako, dami nating nakikita rito eh, no? Yan, shoutout sa kanila at Merry Christmas.
Mark po, Mark.
Oh, Mark. Oh, yeah, shoutout kay Mark, ano.
Hello po.
Yun.
Patrick po.
Patrick. Shoutout sa kanila, galing mga viewers natin sa Saudi dati.
Pabalik ko mamaya. Opo.
Ayan, tapos si Feli Boholana, nakita rin natin dito si Feli Boholana eh. Nandito kanina nakapila. Thank you, sir. Maraming salamat. Thank you.
Merry Christmas po.
Ayos, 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 ayos. Yan. Thank you. Yeah, so marami pa rin ano, marami pa rin parating mga kainags na mag-grocery ngayong araw na to, no? Diyan tayo. Tara, tara, tulak natin.
Oh.
Ah. Pambihira. Wala sa nang dumaan na sasakyan. <laughs> Nasa gitna tayo ng daan. Yan, okay na.
Papasok na ako. Ah, gagayak na ako.
Oh, yan. So ano tayo, no? Uwi na tayo mga kainags, ano? At nakapamili na tayo ng mga dapat nating bilhin. Hoy, saya. Iyon! Luto na. Luluto na si Mahal na Reyna. Pagkain ng aso mga kainags, ano? Yun. Ito na, naka-set up na yung ating mga lamesa, no?
Mag-ano ka na, mag-red ka na.
Wow.
Mag-t-shirt ka na ng red.
Ganda. Ha?
Red.
Ayun. Magsusuot na ako ng red. Dapat ba lahat naka-red tayo?
Red, oh.
Kaya ito mga aso. Tinan mo na yung mga aso, naka-red din. Asan si Sayon?
Naka-red na sila eh.
Nako, yung dalawa nating aso mga kainags, so nandito rin, no? Naka-red din silang dalawa, oh. Nako. Tapos merong nakalagay na <laughs> ito na yung wine na binili natin kanina. Ay, hindi. Ano pala to, mga beer. Mukhang iinom yung mga nandito sa bahay natin, ano? Ay, umihi na kayong dalawa. Yan. <laughs> Tayo hindi na tayo nainom. Inom tayo mamaya yung ano, zero alcohol na wine. Yan. Ganda ng suot ng dalawa, oh. Nako. Red na red. Let's go. Ihi na. Ma. Oh, naka-color red na ako. Ayan, oh.
Ay, susot ko rin, inags ko.
May t-shirt na tayo. <laughs> Nagsuot na tayo ng color red kasi sabi ni Mahal na Reyna, red daw lahat ng suot natin ngayon, pasalubong sa bagong Pasko.
Yung inags na lang.
Yeah. Naka, ang cute naman itong, ang baby baby, cute, cute, cute na yan. Nakapula din, pambihira.
Mamaya ko ito ayusin. Ay, hawak nga ito.
Ayan, bless you.
Pakuhawak nga nito.
Ayan.
Red, red.
Nako po, Panginoon. Pakisarado nga, ma.
Ay, dito yung spaghetti.
Ah, sarap.
Ato mama.
Zero alcohol. Ah. Mukhang ano lang eh. Mukhang engot lang eh.
Give me five. Give me five.
Naku, yan na ba yung karne?
Okay. Oo. Ay, nalaglag. Oh. Oh. Kayo naman. It's time.
Send it to me. Airdrop.
Ow!
Inom pa tayo ng alak. Celebrate natin ang Pasko. Yan, Merry Christmas sa inyong lahat mga kainags, ano? Happy New Year. Ah, sarap. Sarap talaga nung ano, red wine, yan, no?
Okay. Sa malayo.
Na walang alcohol mga kainags, ano?
Pag, if it's far, hindi mo naman ako dyan.
Parang babalik yata ako sa pag-inom ng alak, ah. Namimiss ko, ah. Yo. <laughs> Patay tayo dyan. Yari tayo dyan.